Natatandaan noong 2015 ay ipinasara itong hinulugang taktak sa kadahilan ng unti-unting nasisira ang tubig na dumadaloy dito. Ayon nga sa GMA News noong 2012 ay may 7 sewerage system ang bawat barangay na kumakonekta sa daloyan ng hinulugang taktak.
Ayon sa lokal na pamahalaan, nakadirekta kasi dito sa Hinulugang Taktak ang sewage system ng 7 sa kanilang mga barangay.
At nadagdagan pa yan ng suliranin noong 2015 ay nagkaroon nga ng oil spill at iyon ang dahilan kung bakit ito ay pinasara. At taong 2018, ito ay dineklarang bilang isang national park sa ilalim ng Republic Act 11038 Extended National Integrated Protected Area System Act of 2018. Ito ay pinirmahan ni former President Rodrigo Roa Duterte noong July 2018. At pagkatapos nga ng mahabang rehabilitasyon, ito ay binuksan muli noong February 13, 2020. At ito na nga ang bagong anyo ng Hinulugang Taktak ngayong 2025 na mayroong recreational activities na spiderweb, hanging bridge, swimming pool, at wall climbing na pwede mong ma-experience ng libre. Kaya sa videong ito, samahan niyo ako maglakad-lakad dito sa bagong hinulugang taktak ng Antipolo.
Next.
Yan guys, palabas na tayo dito sa Cloud9 ng Antipolo. Ngayon pupunta tayo ng Hinulugang Taktak. Bali malapit lang naman dito yon. So dadaanan na natin. Para magkaroon kayo ng idea guys kung saan kayo pwedeng mga pumunta dito sa Antipolo. Mga pwedeng puntahan. Ayan, nakalabas na tayo ng Cloud9. So ang next way natin ay Hinulugang Taktak. Ayan guys, pag galing ka ng Cloud9, bali ang biyahe mo ay 7 minutes kung manggagaling ka ng Cloud9. Ayan, dumadaan na tayo dito sa Sumulong Highway. Dito yan sa may Antipolo. Ayan guys, 5 minutes na lang. Nandito pa rin tayo sa Sumulong Highway. Mga pasalubong na rin pala dito.
Meron.
Pag pauwi ka, may mga nagtitinda na din.
Dami, oh.
Ayan guys, so 3 minutes na lang. Malapit na tayong dumating sa Hinulugang Taktak. Tingnan natin kung bukas na to. Oo. Antipolo Public Market. Oo nga. Parang ito yung ano nila.
Ayan, pero
Bayan, no?
Oo.
Oh, may Petron na din dito. <clears throat> Dito, magra-right turn tayo sa may ano, ayan. Pag nakita na natin tong ano to, malaking puno, magra-right turn tayo dito sa way na to, papuntang Hinulugang Taktak. Ayan guys, baka may mga pwedeng kainan doon ng Lomi or Mami.
Oh, may joke. Ano dito?
Live long. Ayan, 1 minute guys. Tayo sa Hinulugang Taktak. Diretso daw. Ito ba?
Tapos?
Okay na kaya rin. <clears throat> Ito yata pababa eh.
Asan yung entrance?
Yun lang din. Ito na ba yan?
Tanong natin doon.
Baka ito sa baba.
Tanungin natin doon. Ayun na.
Baka doon yung ano.
Entrance?
Ito na guys oh. Hinulugang Taktak. Baka dito entrance. Ayan oh. Baka dito. So dito ang ano, ang parking. Saan ang parking na ito?
Baka doon. May nakita ko doon, no?
Saan?
Sa unahan.
Saan? Hindi ah.
Hindi ba yun?
Dito na lang kaya. Pwede.
Te, saan yung parking dito?
Nasa unahan pa.
Doon po sa unahan.
Maglalakad tayo.
Lalakad pala tayo. Hindi ba pwede doon?
<laughs> Dito. Kuya, dito ba yung parking para sa Hinulugang Taktak?
Oh, dito na lang, be. Ayan guys, andito na tayo sa ano, parking ng Hinulugang Taktak. Ayan guys, oh. Andito na tayo sa ano, sa entrance ng ano, Hinulugang Taktak. Dito makikita mo na yung falls ng Hinulugang Taktak. At doon may nag-aantay ng mga enforcer doon, no? Doon kasi magpa-park yung mga motor. Ayan guys, ah.
Sa tapat pala ng gate guys, makikita nyo na kung anong oras sila nagbubukas.
Ito na yung entrance ng Hinulugang Taktak.
At sarado nga pala sila ng Monday kasi ito ay tinuturing nilang maintenance day.
Operating hours 7 AM to 4 PM. May maintenance day sila every Monday.
Bale pagpasok guys, kailangan nyo magpa-register dito sa help desk o reception area nila.
Nilagyan mo na be? Be, sinulat mo na ako? Sinulat mo na ako? Okay lang po mag-video. Okay na. <laughs>
Paano kaya
Saan pong payment? Ah, wala. Yung parking lang po.
Kung may dala kayong sasakyan or motor ay magbabayad kayo ng parking fee. So ang dala namin is motorsiklo kaya magbabayad kami ng 20 pesos doon sa may cashier.
Hindi to.
Ito po yung payment, ma'am.
Hello sir. Yung ticket po ng motor.
20 lang.
20 lang po.
Pangalan, sir?
Wala akong barya kuya. Okay lang kuya, 20. Ay, 200.
Wala pa eh.
Wala pa po. <laughs>
Oo, ito pa lang ano ko eh.
Wait lang kuya. Be, may 20 ka dyan? Be, may 20 ka? 20? 20 lang no kuya? Baka may 20 ka dyan, be. Wala akong barya dito.
Siyempre meron.
Buti na lang.
Meron tayong ganyan.
Ayan kuya, 20.
Thank you.
Sige po, thank you po.
Dito na tayo bumaba sa baba.
Sa?
Baba. Pag ganon.
Baba. Saan baba?
Dito pababa. Pababa ka dito na. Tapos pag ganon.
Dito po may spider web tayo, ba gusto nyo matry?
Ah, okay po.
Sa baba po, ground, may wall climb po tayo sa baba.
Okay, thank you.
Sige po.
Pero mas maganda rito kuya.
Yes po, para ma-experience po yung ano.
Sige po. Sige kuya, salamat po.
Sige po.
Ayan guys, oh, pababa na tayo. Sinuggest ni kuya na mas maganda daw na ito muna daw yung take natin kaysa dumaan tayo dun sa kabila.
3.
Okay. And good to hear guys na pwede daw lumangoy dito.
Libre.
Libre daw lumangoy dito sa Hinulugang Taktak. Ang galing naman ng gobyerno ng Antipolo.
Bakit? Sabi niya.
So kung gusto niyo guys mag-swimming, yun, may free na swimming pool dito. Maganda to sa lugar dito sa Antipolo, lalo na yung mga residente na mayroon silang free swimming na pwedeng puntahan. At yun guys, pag naglalakad kayo rito, matatanaw niyo na yung falls ng Hinulugang Taktak.
Meron din pala si Chess. Ayoko na umakyat pa. Ito pala yung Hinulugang Taktak.
Ayan guys, dito may wall climbing.
Malinis na.
Ito na yung view dito sa Hinulugang Taktak. Maganda sana kung makakapag-swimming yung mga bumibisita rito diyan sa may Hinulugang Taktak. Kaya lang ang situation dito ay pwede ka lang mag view dito sa may falls nila ng Hinulugang Taktak. Ayan guys, so may ano sila, wall climbing. Kaya lang parang nakakatakot.
<clears throat> Yun yung tubig ng ano, ng falls guys. Medyo mabula. Para siyang may sabon. Para may sabon, no? Yung tubig. Bumubula, no?
May amoy.
Ha?
May amoy.
Oo. Maganda sana kung ano. Yung tubig, ano, malinis.
Malinis. Bakit kaya siya gano'n, no? At bumubula?
Oo.
No?
Oo. Maganda lang ano guys, oh. Hinulugang Taktak. Ito po, isang activities na pwedeng gawin dito is wall climbing. Ano ba, gusto mo subukan wall climbing?
Ikaw gusto mo? Kasi,
Natakot ako sa ganyan. Yung tali. Parang ano, running ako sa tali. Yung feeling ko na ano, mapuputol. <laughs> Tingnan mo yung ano, yung tubo lang nakalagay dyan. Na?
so siya kaakyat tapos iba pababa yung gano'n, hihila.
Oh, may tali ka dito. Ayan, oh.
<laughs>
<laughs> Taas niya, no? Ayun, may spider web doon, no?
Uy, parang ganun din ang ginawa natin kanina. Gagalaw-galaw yun.
<clears throat> Tara. Ayan guys, oh. Yung klase ng tubig niya mabula. Or parang sulfuric yung datingan ng tubig dito. Ayan, makikita nyo dun guys, meron dong ano, parang mga ano ito? Mga waiting shed na pwedeng kainan kung kayo ay may baon ng pagkain.
Ay, walang bilihan ng pagkain dito.
Kaya lang wala pa kaming nakikita na pwedeng mabilan ng pagkain.
Sure tayo dito.
Ha?
At napagpasyahan nga namin enjoy muna ang lugar. Sinubukan namin munang kumuha ng mga larawan pang my day sa ating mga social media. Napakaganda ng lugar guys, lalong lalo na sa bandang part na to. Kasi ito yung pinaka main part na ma-appreciate mo yung ganda ng kalikasan. Sayang nga lang at hindi natin pwede itong liguan dahil nga sa kondisyon pa ng tubig ngayon at mahigpit pa rin pinagbabawal ng mga lokal dito or LGU na pumunta doon sa ilalim ng talon. Nakakatawa nga guys at nabigyan ito ng pansin at naalagaan ng lokal na gobyerno ng Antipolo na kitang-kita naman na buhay na buhay ang parking ito ng Antipolo, lalong-lalo na yung mga other activities na mga pwedeng gawin dito.
Ito, Bangkal, common name no oriental. Yan guys, oh, sarap magpahinga dito. Kapag
In fairness, malinis na.
nandito kayo, meron na silang mga pahingahan or waiting shed. Ayan, meron silang ano, babala na bawal mag-iwan ng basura sa loob at labas ng ano.
Saan tayo?
Sayang wala kaming baon, hindi kami nakapag ano sana dito. Pwedeng kumain dito. Ayan.
Maganda to pag linggo. Kung malapit ka lang dito, no?
Ayan, may parang meron silang tubig. Ano kaya to? Gumagana kaya yung tubig dito? Ah, may ano yun, may tulo yung tubig guys, oh. Galing. Talagang ano, yung lugar na ito ay ano talaga, buhay na buhay at napapangalagaan ng gobyerno ng Antipolo. Kasi doon may ano, tubig. Kung sa ibang lugar yan, wala.
Bigla akong napaisip na napakaswerte pala ng mga naninirahan dito, lalong-lalo na ang mga lokal.
Ano lang siya, display lang. Ayan dito guys.
Dahil sa oras ng summer ay may pwede silang paliguan.
Ilang-ilang. Ganito pala yung puno ng ilang-ilang. Medyo mahaba-haba rin pala tong ano, mga waiting shed. Yung hilera ng waiting shed dito. Dito may nakalagay na no entry. Siguro mga ginagawa pa yung ano na yan, lugar na yan. Dito may harang din.
Ayan. Mabula yung ano.
Ano yung mga basura to?
Yung tubig. Ito. CR yata yan, di.
Oo.
Ha?
Oo. Nag-CR ka?
CR ka ba?
Oo, nag-CR na ako kanina.
Hindi na tayo nakapagpalipad drone.
Oo nga, no.
<laughs> Nakalimutan. Hindi naman siguro, hindi ka ano siguro yung ano dyan.
Kasi ano, close area to. Walang mga puro puno, oh. No?
Ah.
Wala ka na rin makikita sa taas. Ito lang naman. Nag-CR ka ba?
Exit.
Hindi, sige.
Ito exit. Ito CR oh.
Oo nga, mag-CR ka.
Sarado eh. Ito yung exit. Dito. Ito exit. So dito yung pool. Ah, okay. Ito yung way. <laughs> Ayan, nililinis nila yung pool oh. Ayan guys, dito daw. Libre daw maligo rito. Sabi nung nakausap natin doon. Yun lang, nakakatawa guys talaga. <laughs> Nakakatawa yung lugar na to kasi talagang ano ng ano, gobyerno. Alaga talaga ng gobyerno. Ayan. <clears throat> Napakalaking bagay ito sa mga naninirahan dito sa Antipolo. Meron silang libreng paliguan.
Tara tayo. Ano yun? Ayan oh, may pataas oh. Ano ko?
So,
Ano meron yan?
exit yun eh.
Exit ba yan? Ah.
Itong way na to guys pala ay papunta ito sa hanging bridge na itinayo ng mga lokal dito.
Eh, mag-TikTok ka na. Wait.
Hindi na namin itinry kasi galing kami ng
Wait, ganun.
Bruno Mars Center.
Cloud9 na experience na namin yung hanging bridge. At papunta rin siguro ito doon sa may spider web.
Oh. Pwede naman. Bakit?
So ito ay isa sa mga activities na pwede ditong gawin dito sa may Hinulugang Taktak. Ang wall climbing. Medyo hindi ko na inattempt na mag-try dyan sa wall climbing kasi may ano ako, running ako sa mga tali eh, na baka may maputol. Kasi guys, yung makikita nyo dun, oh, pinagmasdan ko yung ano ng lubid. Parang wala siyang bearing, parang kumikiskis lang siya dun sa may bakal. Ayun, napaparaning ako pag ganyan. Wala siyang bearing na ano, pwedeng hindi maano, malaglag. Ang tibay ng loob nila. Ayun guys, bawal daw magpalipad ng drone dito. Ayun, mag-GoPro na lang tayo. Ayan sila kuya. Bawal daw magpalipad ng drone dito.
Kailangan mo daw permit. Pwede naman, pero kukuha ka ng permit.
Oh, kailangan pala ng permit.
At dito ko na guys tatapusin yung video ko at muli ako mag-iwan sa inyo ng mensahe na just do your right, planet made it, and enjoy it. Maraming salamat.